Hello mga kapatiran! Good evening, good morning, good afternoon, magandang umaga, magandang gabi sa inyong lahat. At uh, andito po ulit ako ngayon at magluluto pa ako ng isang putahe na alam ko magugustuhan ninyo sa dito sa Japan or sa Pilipinas dahil lahat ng gagamitin ko mga ingredients ay meron din po sa Pinas. Ang gagamitin po natin ay isang sibuyas, Uh, toge. Tignan nyo mga kapatid, uh, ang toge po dito hindi na, kaga, hindi kagaya sa Pinas na ang liit ng toge, di ba? Dito tignan nyo ang lalaki ng toge dito. At uh, hindi na po namin inaalis yung dito, yung sa dulo. Tingnan nyo ang linis ng toge po dito at malalaki siya. And uh, ito po Nira, um, mamaya i-ano ko sa kung anong ang tawag dito sa Nira. At saka, ito pong ninjin, ah, carrots. Ito pong carrots mga kapatiran na hindi ko na po binabalatan siya. Aray ko. Ganitong hiwa ang gagawin ko. Tapos i-slice ko siya ng ganyan. Para madali siyang ano, uh, madali siyang lumambot. Ganito po siya kaninipis. Yan, ganyan siya.
Ngayon, isasama na natin sa, hindi pwede ilagay sa toge, ano, lagay na dito. Ganyan siya ang hiwa niya. Tapos ang sibuyas naman po, lalagyan din natin ang sibuyas. Ang gagawin kong hiwa naman sa sibuyas, ah, para meron siyang ano, mga ganitong hiwa na, parang sa beef stick ba? Ganyan siya. Isasama ko na siya dito sa toge.
Ayan, mag-start na po ako maggisa. Ito nga palang kawali na to, uh, nabili ko nga pala sa ano to, sa Temu. Ang uunahin ko muna palang lutuin ay yung atay. Nabili ko po tong atay na to, may ano na siya, may lasa na siya. So, hindi na kailangan ang ano niya, uh, yung pag, pag panlasa sa gulay. Konting mantika.
Tumatalsik ang mantika.
Lutuin ko lang konti itong ano, atay. Yan. Medyo malalaki yung atay.
Ayan, ngayon, ah, lagyan natin konting mantika. Dito ko na rin i- igigisa yung mga gulay. And then, dito nga pala, ah, may nabibili na po ditong ano na siya, ah, paste na po yung ano niya, ang tawag nito, yung bawang. So, ilalagyan po natin ng, para masarap siya, lagyan natin ng isang kutsaritang bawang, o kaya dalawang kutsaritang bawang, yan. Para masarap siya. Yan. Tapos, lagay na po natin ng, nilagay ko na po yung ninjin. Yan. Unahin natin yung matitigas.
Yan, gisa-gisa. Teka, mag-ano tayo ng mainit na tubig. Hello!
Alam niyo ang Nira, Nira leba, leba Nira. Maganda sa katawan po yan. Pero niyo may, may ninjin, carrots.
Tapos ilalagay ko na ang sibuyas at saka toge. Mm. Ang sarap ng amoy ng bawang ah. And then, ilagay ko na po ang Nira. Gisa-gisa.
Sasama ko na tong liver. Kasi medyo half cook yung ano, yung liver. Yan. Tingnan nyo, oh, yung binili ko, ito na naman, isang kawa na naman. Dalawa lang kaming kakain. Pero dalawang supot lang na ano yung ginamit ko. Ngayon, ang ilalagay ko pong panlasa dyan, eh, paminta lang po. Kasi may lasa na yung atay niya. Paminta. Konting paminta. Tansyahan lang po ang pagluluto. At saka, ano, haimi. Hindi po siya Ajinomoto, haimi po siya. Ayan. Tapos, ah, asan na yung goma ko? Where is my goma? Ah, ayan. Pagkaluto na siya, lalagyan ko siya ng konting goma abura. Ano ba yung goma abura? Sesame oil. Ganyan lang po siya mga kapatiran. Hmm.
Ayan na siya. Mm. Sarap ah. Mm. Mm. Oh, shit. Ang tamis ng mga gulay. Anghang ng paano? Sibuyas. Mm. Ang sarap niya. And then, tapos na po siya. Lalagyan natin ng konting ano, ito, sesame. One tablespoon of sesame oil. Ayan, okay na po siya.
Okay na po siya. Na po siya at uh, sana po nagustuhan po ninyo ang aking maikling video at uh, i-try ninyo ding lutuin. Masustansya po sa katawan ng gulay. Ito kayang ano, antoleba. Mmm. Ang sarap ng leba. Mmm. Ang sarap ng atay. Tulak mas. Mm. Oishi. Kain po tayo. Bye-bye.
Kasama mo nga sa ano eh.
Ayaw na po.
Pero meron ba sa inyo magkaka... Hindi, ibig ko sabihin, pati mga magulang mo, di ba sabi mo kanina kasama sa bisyo, sa drugs?
Kumakain na ako.
Nasama sila, di ba? Ang mahirap, wala bang isa man lang din sa inyo na, ay mali ito, kailangan lumayo tayo dito sa...
Ang sarap talaga. Kumakain ako habang nanonood kay Tekram.
Ako, naglakas loob na yun na sana hindi na uli ako matuto, sana hindi na ako uli mabalik sa ganitong pamumuhay na
Thank you for watching. Maraming salamat po sa inyong panonood at uh, sana po nagustuhan nyo ulit ito aking video.
Kailan mo yung pagdadrugs mo ate? Yung totoo, gusto ko ano, kailan mo nakaraang taon?
Thank you. Bye-bye. Mega mega love out siya po sa inyong lahat. Bye-bye.
Mga December?
Love you po. Ingat. Bye-bye.
November?
September.